Nakatanggap ng halos two point three million pesos na pabuya ang tipsters na nagbigay ng impormasyon para maaresto ang ilang individual na sangkot sa ilang krimen sa bansa. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre the third, nagpakita ng katapangan ang nasa labing anim na tipsters para mahuli ang mga suspect na sangkot sa ilang kaso. Kabilang narito ang iligal na droga, murder, rape, theft, estafa, arson, illegal possession of firearms at kidnapping. Sinabi ni Chief P N P na malaki ang tulong na nagawa ng mga ito para mahuli ang mga wanted person.